Anong problema niyo? May masakit sa'yo? Maglalakad ka.
Uh, pagbili, pagbili paggamit.
Ah, pambiling gamot. Anong masakit? May masakit sa'yo?
Ay,
At saka,
mag-doktor na ako ito gamot. Ay wala akong makainom mahigit sa isang linggo.
hmm, ah, pambiling gamot.
Oh. Ito.
Ah, mga gamot. Gusto mo ipag-pray kita? Pray. Naniwala ka kay Jesus. Naniniwala ka sa Panginoon. Naniniwala ka kay Jesus Christ. Tabi ka, bebe. Tabi, tabi, tabi.
Ako,
Apo mo. Naniniwala ka sa ating Panginoong Kristo. Kilala mo yun. Anong relihiyon mo? Anong relihiyon mo?
ano,
Katoliko, Muslim, ano ka? Badyaw. Hindi ka naniniwala kay Jesus Christ.
ito pa sabi ko to, sabi ka, kala ko sa doktor,
Ha? Naniniwala ka nga sa ating Panginoon.
ah,
Sinong Panginoon mo?
Diyos namin,
Oo, ang, ang sino?
ah,
Sino sinasamba nyo?
ano ngayon,
Sinasamba. Sino sinasamba?
ay sinasabi, yung anak, yung anak ko magsimba
Sinasamba, yung halimbawa ay may pinupuntahan kayo para sambahan nyo. Na doon kayo, doon ka naniniwala, yun ang pinaniniwalaan mo.
sa bahay,
Oo, sa bahay, kahit saan. Ano, sino?
may bahay ako doon.
Ah, dapat naniniwala ka kay Jesus. Naniniwala ka kay Jesus Christ. Okay lang ipag-pray kita.
Pagbili kami,
Pag, okay lang ipag-pray kita. Alam mo, maka, alam mo nga wala imposible sa ating Panginoon na ikaw ay pagalingin. Hindi na kailangan ng pera para ikaw ay gumaling. Ano?
hindi ko alam.
Hindi mo alam ang ano. Hindi mo kilala si Jesus Christ.
Nasin,
Hindi mo kilala si Jesus.
Kilal- dapat kilalanin mo na may Jesus na ipinako sa krus. May Jesus na ipinako sa krus, yung dapat yung sambahin.
Yung anak ko magsimba ron.
Ha?
Anak ko.
Anak mo ang palasim nagsisimba.
Yung,
Saan?
yung sa kabila.
Saan kabila?
Yung doon kami sa Malitan. Ay magsimba siya yung
Ano simbahan?
simba sa kabila yun.
Ano nga yun? Anong sinasamba doon?
Nagsimba sila. Kasama yung doon.
Ay, ano nga yung sinasamba doon?
Simbahan.
Simbahan, sinong tinatawag?
Anak ko yun.
Ha?
Anak ko. Mang, mang linggo sila, pumunta sila doon sa kabila.
Walang tinatawag na sinasamba. Halimbawa, eh, God, Jesus.
Hindi ko alam niya.
Ha?
Marunong anak ko yun. Yung anak ko marunong.
Ipag, gusto mo ipag-pray kita?
Hindi ko alam.
Pagdadasal kita sa iyong sakit. Sabi mo may sakit ka, sabi mo may masakit dito, may masakit dito, ipagdadasal kita.
Oh, sige.
Oh, ipagdadasal kita. Ha?
Pagkakatakan niya.
Ayaw mo ipag-pray kita, ipagdasal.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam, bakit di mo alam? Ilang taon ka na?
Hindi ko alam.
Pagdadasal kita. Gayahin mo ako. Lagay mo yung kamay mo sa iyong, eh, Badyaw din yan, ana. Badyaw ka din, ana.
Lahat na bago makaya.
Ah. An, an, anong, anong sinasambahan nyo?
Wala akong magsabi.
Yung, kasi yung iba sa amin Islam, yung iba Muslim po, yung iba Muslim born again.
Ah, born again.
Yung mga,
Iba-iba. Eh, eh, ito lola mo.
opo, pero lola ko na.
Ay, ano sinasamba nyo?
Sa amin po kasi ano, Islam po kami.
Islam. Sino pinaniniwalaan nyo sa Islam?
Si, si Kristo po.
Oh, si Kristo, si Jesus Christ. Oh, si Jesus Christ. Ba't di niya kilala si Jesus Christ?
Kaya kami
Hindi niya kasi kilala po kasi matanda na po.
Ah, hindi niya pa, hindi niyo pa naisasama sa mga ganyan. Eh, kayo laging na, napag, ah, ah, ano yan, nadadala sa mga ganyan. Ah.
Hindi ate kasi ngayon ko lang po naranasan yung ganyan dahil yung ngayon lang ko po naranasan yung ganyan dahil
Ha? Ah, huwag kang mag-alala, huwag kang mahiya, ano, kailangan lang talaga yun, ano, kasi kailangan minsan, kailangan imulat na katulad ninyo, ano po, na hindi kilala ng iyong Lola yung ah, ah, dapat sambahin.
Ang bisa cuma trabaho.
Ano po? Dapat sambahin natin ang ating Panginoong Hesukristo. Ano po? Kaya,
Kasi si Nana, si Lola po, hindi niya po maintindihan ang salita ng Tagalog.
ah, hindi siya nakakaintindi ng Tagalog. Pwede kaya i-pray ko si Lola mo. Pagdasal ko si Lola mo. Ikaw ang hawakan mo si Lola mo. Ayan. Gayahin mo ako kasi hindi siya nakakaintindi, di ba?
Ay, kumonti.
Sabi niya kasi may sakit siya.
Ay, sabi niya.
Sa, sa, sabi niya may sakit daw
Masakit daw yung leg niya.
Mana mana tanda tambah ko.
siya. Masa, may sakit nga. Marami nga siyang sakit.
Masakit daw yung leg niya.
At saka,
Ay, yung gawin.
Itu.
Tuhod niya daw.
tuhod. O, sige, hawakan mo yung si Lola. Gayahin mo ako para sa kanya. Ano? Lord Jesus, gusto ko pong gumaling. Ah, sige po.
Sandali lang po.
Lord Jesus,
Lord Jesus,
pagalingin niyo po ang aking lola
pagalingin niyo po ang aking lola
sa lahat ng kanyang karamdaman.
sa lahat ng kanyang karamdaman.
In Jesus' name, Amen.
Amen. Amen.
The Holy Spirit in Jesus' name. Sige, hawakan mo lamang si Lola mo. The Holy Spirit in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Lahat ng uh, karamdaman,
Wala ako nito.
gumaling in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Healed in Jesus' name sa lahat ng karamdaman na yan. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Anong pakiramdam mo? Neng, sabi mo nga. Sabi, tanungin mo nga siya kung anong pakiramdam.
Ay, pakiramdam niya.
Kung nawala ba yung sakit niya.
Alam na, na alam na pati na Alam na nga.
Nawala na. Doon sa masakit na sa baba.
Dapat di dapat mas.
Ah,
Di ba?
Ano, may, may meron pa daw?
Oo, wala na.
Wala na. Wala na. Oh, wow. Tingnan nyo. Sino tatawagin nyo?
Jesus.
Yeah. <laughs> Thank you, Lord. Oh, wala nang sakit.
kita
Tanungin mo nga kung wala nang sakit.
Wala na daw.
Wala na. Oh, tingnan nyo. Pakabuti ng Panginoon. <laughs> Amen.
Amen.
Yan, kaya si Jesus Christ ang tatawagin nyo, ha.
ah,
Kasi pag, pinire, uh, pag tinawag niyo si Jesus Christ, pinipraise niyo ang ating Diyos Ama. Amen.
Amen.
Wow, thank you, Lord.
Kuya.
Salamat po, Lord.